Samantala, mga ka-RSP, patuloy ang paglalayag ng malikhaing kwento ng mga Pilipino sa Cinemalaya 2025 na may temang Layag sa Alon, Hangin at Unos.
Uy.
Tampok muli ang mga mapangahas na pelikulang nagbibigay boses at kulay sa ating lipunan.
Wow. Yes, at kaugnay niyan, makakasama natin ngayong umaga ang ilan po sa mga direktor na bahagi ng kompetisyon na sina Sir Dustin Celestino ng Habang Nilalamon ng Hydra ang Kasaysayan, Miguel Lorenzo Peralta ng Please Keep This Copy, at si Sir Nonilon Abao ng Bloom Where You Are Planted. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, mga sir.
Morning.
Good morning.
Good morning po.
Okay, pag-usapan po natin yung mga isinabak ninyong mga pelikula, no? Ano po yung inspiration behind these movies?
Yes.
Yung sa akin, yung Habang Nilalamon ng Hydra ang Kasaysayan, tungkol to sa mga Pilipino na naghahanap ng katarungan, kabuluhan at katotohanan habang napaliligiran ng kasinungalingan. Kasi tungkol siya sa historical distortion and disinformation.
Uy. So napapanahon.
Oh. Napapanahon.
Napapanahon.
<laughs> Well, Director.
Oh, ako naman, I'm actually a film student actually. And this film, Please Keep This Copy, gawa ko po siya for finals in my experimental film class under Ma'am Sari Dalena, who's also a contestant here sa, contestant, <laughs> filmmaker in Cinemalaya Dispatch.
Nice.
Yung inspiration ko po nung ginawa ko po to, nalaman ko po kasi na yung high school ko po ay magiging co-ed na, na dating all-boys school. At gusto pong sana gumawa ng pelikula na ma-encapsulate yung memories ko po and fun experiences nung panahong yun bago mawala po yung culture of the all-boys school. <laughs>
Oh, so kinuha niya na yung pagkakataon, ano?
Oh.
Well, Direk Noni.
Oo.
Yung sa ako naman po, about siya sa mga yung inspiration ko, yung mga farmers ng Cagayan Valley. Kasi noong time, may time dati na nag-work ako sa Cagayan, tapos lagi ako sumasakay ng bus.
Farmers.
Tapos kapag nasa bus ako, parang umaga pa lang o aga-aga nagtatrabaho na sila. Tapos hanggang parang hapon, nag-work pa rin sila. So, yun po yung inspiration ng film na Bloom.
Ang maganda sa Cinemalaya kasi, Audrey, yung mga indie films talagang tumatalakay siya sa issue ng lipunan. Like si Sir, napapanahon yung issue sa mga anomalya natin ngayon. Si Sir naman, yung magsasaka, yung kinakaharap na hamon nila.
Dito nabibigyan sa Cinemalaya ng pagkakataon, no, yung mga baguhan, yung up and coming na mga movies and directors and actors.
Yes. Like si Sir estudyante pa lang pero kasali na siya. So, mahirap gumawa talaga ng pelikula, no? Ano po yung hamon na kinakaharap niyo bilang direktor sa paggawa ng pelikula at paano niyo po yun hinaharap?
Yung production, no? Direct.
Oo.
Yes. Oo.
Siguro sa amin, dahil we implemented scenes with Greek mythology, no? Kasi kasama siya dun sa ginagamit naming metapora Sa pag-ulit-ulit ng kasaysayan.
Oo.
Mahirap i-mount yon kasi kailangan namin mag-imagine ng sitwasyon kung saan mapoportray itong mga mito na to gamit ang Pilipino naming cast and magiging convincing pa rin siya. Siguro that's one of the challenges that we faced.
Direk.
Ako naman, actually, I'm part of the short film competition. And with that, parang yung gusto kong malaman ay paano ko makikwento ang buong high school experience ko sa maiksing panahon. At bukod pa doon, experimental pa. So paano ko maikukwento to na isang malikhaing paraan na kakaiba din. Kaya yung mas naging proseso ko po ay ang paggamit ng mga luma kong documents from high school. Like, ayan, yung <laughs> nakita niyo po ngayon. Marami akong mga naitagong mga memorabilia from that time. Very sentimental kasi po akong tao. So parang hoarder din ako of memory. So yung naisip ko pong perspektibo ay what if yung mga documents na to ay nagsasalita? Kasi pag nakikita ko tong mga naitago ko, parang naririnig ko na naman yung memories ko po nung high school. Ayun.
Parang ano, yun yung feeling na pag nakita mo yung luma mong ID.
Oo.
Pag nakikita ko sa bahay yung luma kong library card, sabi ko, hindi na, ano, absolute na ito ngayon. <laughs> Direk Noni.
So ako naman po kasi as a documentary filmmaker, parang dahil maraming subjects, parang kung paano mo siya, challenge yung paano mo siya pagbubuuin. Kasi syempre iba-iba yung buhay na kinakaharap nila. Pero dapat nagbubuklod pa rin siya sa dulo. Parang ganun.
Hindi ba magastos yung paggawa ng film?
Oh, saan kayo kumuha ng pondo para sa production nito?
Thankfully, merong grants ang Cinemalaya amounting to 1 million and tinapatan ito ng FDCP ng another 1M. So meron kaming seed money na 2 million to start off. And then we're given an opportunity naman, we're given time to look for our own investors who would want to help us with our vision, to fulfill the films that we're trying to make. Na pag nakahanap kami ng tamang partners, ano, meron naman kaming capacity para magawa ito ng mga production na to to a level that we can call international, ganyan.
Mahirap bang pagkasyahin yung naka-allot na budget?
<laughs> Medyo mahirap siya pagkasyahin. Kamusta kayo, guys?
<laughs> Actually ako, since short film competition, wala pang grant na binibigay.
Okay.
Sumasali lang kami at pinipili lang ng mga ganong pelikula. At para sa akin actually, kaya ako naisip na kasi magastos nga ang paggagawa ng pelikula. Yung akin po ay actually low budget. Kasi kung tutusin, yung ginamit ko lang ay yung aking archival material. Just pure, pure memories. At natutuwa ako na parang binibigyan pa rin kami ng platform ng Cinemalaya na kahit low budget filmmaking, nirespeto pa rin kami at ang aming kwento as an actual film that could be shown to an audience.
Doon lalabas yung creativity mo.
Yes.
No, wala kang budget or low budget ka, no? Pero short film naman. Oh, sa iba, challenging <laughs> yung cost.
Challenge po siya, pero kasi sa akin, dahil marami namang nag-advocate para sa farmers rights, di ba? Parang mas madali ako nakahanap ng tutulong sa amin, ganun, para mabuo yung film.
Okay, pag-usapan natin yung interest ng taong bayan To watch your film. Kasi kahit gaano kalalim, kaganda ng mensahe nitong mga pelikulang ito, kung hindi siya relatable at makaka-capture ng imagination ng mga audience, mawawalan saysay.
Hindi bebenta.
So, paano nyo to in-address?
Sa akin, yung siguro pwede nilang i-look forward to, yung fragmented relationship natin with history, no? Kasi lahat ng individual naman, kahit pare-pareho tayo ng geopolitical history, dahil lahat tayo taga-Pilipinas, may kanya-kanya tayong kasaysayan ng pamilya natin, mga sarili nating trauma, tsaka pinagdaanan. So at the end of the day, no Filipino, regardless of the fact na pare-pareho tayong bansa, magkakaiba pa rin tayo ng kasaysayan, lalo na pag kinonsider na natin yung personal histories natin. So itong pelikula to tungkol talaga dun na may fragment, may mga kwento tungkol sa memory, sa trauma, and sa history.
Yan. Direk?
Para sa Please Keep This Copy naman, yung pinaka na-enjoy ko kasi habang ginagawa ko pa yung pelikula ay yung actual audio recordings na ginamit ko nung panahong yun. Marami akong na-record ng <laughs> mga sample bites of jokes, mga kalokohan nung high school, especially pag all-boys school. Alam mo na, yung medyo rowdy but at the same time, there's this spirit of youth and playfulness na sobrang na I think mag-resonate sa mga Pilipino, especially considering, I'm sure sa experiences natin nung high school, may ganun din kalokohan. But at that perspective, when gusto ko din i-frame yung ganung high school kalokohan in retrospect, in context to a bigger story. Siyempre, may mga nangyari sa loob ng classroom, pero nakatahi pa rin siya dun sa nangyayari outside the classroom. There's a specific context na pinanggagalingan na nung high school ako, actually, 2016 pa. So, panahon din nung ano, during that time, makikita mo yung relationship nung how we act as classmates, but also how it's tied to the bigger picture of society.
Oh, Direk Noni.
Yung sa akin naman po, ano, sa film kasi parang makikita mo kung paano hindi tayo hiwa-hiwalay. Kung paano magkakaugnay yung mga buhay natin, ganun. Yung buhay ng mga magsasaka, kaugnay din siya ng buhay natin dito sa Manila.
Yes.
Yun.
Kasi ang maganda kasi ngayon, talagang tinatangkilik na rin ng mga Pilipino yung mga indie films, documentary, hindi lang yung mainstream. Kasi kumbaga lumalaban na rin sila sa mainstream eh, no?
Well, isa sa bucket list ko yan, ha, na matutong mag-direct ng mga film na yan. So, well, good luck sa inyong mga films. And Sana mas lumaki pa yung mas makakapanood dito, no?
Sir.
Mas malawak na audience.
Salamat.
Alright.
Good luck.
Maraming salamat po, Direk Dustin Celestino, Direk Miguel Lorenzo, at Direk Nonilon Abao sa pagbabahagi po ng inyong kwento ngayong umaga.
Maraming salamat.
Maraming salamat din po.
Thank you.